Hello mga kasamut sari! Kumusta na kayo? Ngayon ay magluluto ako ng pesang dalag. Ang hirap makabili ng dalag ngayon dito. Buti na lang nakachempo ako dun sa palengke at nakabili ako ng 1 kilo, actually 1.1 kilo na dalag. So malaki siya. So ito yon, <clears throat> dalag. Ito raw dalag na kilo. Uy, dalag nga. Bumili akong isang piraso, 1 kilo. Ipepesa ako. Thank you.
Thank you po.
Ganda ng ngiti. Ha!
Good morning po.
Good morning.
Live ba yan, sir?
Hindi.
Kala ko live eh.
Meron kami miso?
Meron. Mustasa, wala tayong mustasa. Mahal.
Hindi, miso, pechay,
O, pichay, meron.
repolyo,
Meron.
tsaka patatas.
Yung malalaki, tatlo lang.
Magkano sa mais?
Ano po? Magkano to? 150? Ito po. Ito po, Peg.
Ito na yung nabibili ko. Wala pang pechay. Baka may makalimutan pa ako. Pechay, repolyo, sibuyas, miso,
Ah,
patatas, tsaka luya.
hindi pa na.
Kano? 155? Oh, 155 yung gulay ko.
Isang tali.
Yung sukli. 45 pesos. Ang mga ingredients ko sa pesa ay luya, sibuyas, saka paminta, patatas, pechay, repolyo ang gulay ko. Tapos, ang sawsawan sa pesang dalag, ang masarap ay miso. Yan. Gigisa lang. So, since gisa, meron akong kamatis, sibuyas, at saka bawang. Okay. Pesang dalag. Sarap! Sarap to mga kasamut sari. Garantisado to. Itong recipe nito ay galing pa sa tatay ko.
Ito yung niluluto niya na kasi at that time madaling bumili ng ng dalag. So pesang dalag. Mga kasamut sari, pag bibili kayo ng miso, tatanong nyo sa tindera kung salted yung miso niya or hindi. Kasi one time nagluto ako ng miso, salted pala yung miso. So naglagay sinigang sa miso ang niluto ko. Paglagay ko ng miso, grabe ang alat. Next time, pagpunta kayo ng palengke ha, make sure, tatanong niyo sa tindera kung salted yung miso. At itong nabili ko, salted. Okay, ang sarap nitong dalag. Oh. Ang dami pang aligi. Daming itlog. O, luto na ako ha. And guys, luto na ako ng pesang dalag. Pakulo lang ng tubig. Ilagay ko na yung sibuyas, luya, tsaka yung paminta. Takpan ko lang para mabilis kumulo. O yan, nakulo na. Lagay ko na yung dalag. And then, season ko lang siya ng konting-konting salt. Tsaka patis. Since maalat yung ating miso, kaya konti lang ang nilagay kong salt at saka patis. Takpan uli. Actually, ang pagluluto ng pesang dalag, 30 minutes or less than 30 minutes, luto na. Lagay ko na rin yung patatas. Luto na yung dalag. Alisin ko na muna siya. Kasi baka madurog eh. Gawa ng ilalagay ko yung gulay eh. Pag hinalo ko, madudurog itong isda, yung ating dalag. Sa Visayas at saka sa Mindanao, hindi nila kinakain itong dalag at saka hito. So, hindi ko alam kung bakit. So, nahiwalay ko na yung isda. Ilagay ko na itong gulay.
Paglambot nitong ng gulay, luto na to. Kung titignan nyo, parang awas, di ba? Pero kapag naluto ito, mawala. Magkakasya na yan.
Shout out kay Josephine Franza ng Barangay Holy Spirit, Quezon City. Ganun din kay Tony Rañada ng Santa Mesa, Manila at kay Ningning Humbli ng Sampaloc, Manila.
Ayan. Luto ng gulay. Luto na yung ating pesang dalag. Ang next naman ay miso. Okay, miso naman. Gisa natin. Canola oil. Bawang. Sibuyas. Kamatis. Bango. Ito na yung miso. Lagyan ko ng konting tubig. Okay, luto na. Okay, miso natin, luto na. O ayan, kasamut sari. Luto na yung ating pesang dalag. Ito na. Miso, sawsawan ng dalag, tsaka ng gulay. O paano mga kasamut sari? Bye muna! God bless! Ingat kayo! I love you and luto na! Kain na!